Ngayon mo palang nalaman sir, nung nabuksan na ni Kulaog, ano?
Oo. Oo. Kaya nga, kaya nga sabi ng barkada ko, eh, yan manin, yan o, yan o, yung pinalitan.
Kaya,
Ay, sabi ko, hayain na lang at Diyos na ang bahala sa kanila.
ayan. Yan mga sir, ah, uh, magandang hapon sa inyong lahat. Ay, uh, may isang unit tayo. Galing ah, uh, Marinduque. Ayan, uh, ilang oras si, si boss pala mga sir, hindi ko napapakita ha. At exclusive to. Uh, nakakahiya. Uh, pero ganun talaga, isi-share ko lang sa inyo. Uh, si boss ay pumasyal na pala sa iba. Sir, no? Tama sir.
Tama, tama.
Si boss, hindi ko napapakita ang mukha ni sir. Tama sir, sinasabi ko.
Oo, uh, daan nagpapasyal na.
Tapos, ah, uh, ibig ko sabihin sir, mag magkano inabot sir?
Wala pang speaker yan, hindi pa yan.
Magkano inabot ng motor mo?
twenty, twenty ang inabot.
twenty mil. Uh, pwede pakita natin sir ang resibo.
Ay, hindi mo makikita.
Ito mga boss, share ko lang sa inyo para hindi ko ginagawang ano no, hindi ko ginagawang uh, para mag-content lang na ganito. Uh, mga boss, ay papakita ko lang sa inyo price. Hindi, ipapakita ko ang price, hindi ko lang papakita sa inyo magkano binayaran sir, at saka hindi ko papakita sa inyo kung kaninong resibo. Ito mga boss ang inabot nung kay sir, twenty mil.
Hindi na ako nagagawa, sarado na.
Ayan mga sir ha. Pero boss, ang binayaran mo, nakalista dyan, may inticam.
Oo. Meron naman, pero parang hindi naman pinalitan.
Ngayon, inticam sir, ibig sabihin nagpalit ng inticam.
Ewan, sabi nila. Sabi nila nagpalit, pero parang hindi naman, gawa ng wala yung ano eh.
Oh. Kasi, oo. Oh, madalit sabi sir, inusap mo, may customer kang, ah, tropang inusap na rin. Tapos ikaw, nasa Marinduque. Tapos, ang nangyari, nung kukuhanin mo na, umabot sa ganyang kalaking presyo.
Oo.
Tapos, nung kukuhanin mo, may inticam na nakalista.
Oo.
So ngayon mga sir, ganito, napakadali lang. Share ko lang sa inyo dahil ayaw ko ding mangyari sa inyo to. Yun mga boss, dumayo pa talaga si sir galing sa ibang lugar para mapagawa ang motor, napakalayo ng pinuntahan niya. Dahil nga hindi siya satisfied sa gawa. Madalit sabi mga sir. Sir, satisfied ka ba sa gawa nila?
Hindi na. Hindi.
Hindi na.
Hindi.
Ayan. Yan mga sir, hindi ko na lang talaga papakita ha. Uh, ang mukha ni sir dahil ayaw ko ng ano, magiging issue na naman. twenty mil, may nakalista doon, tiningnan ko sa presyo, uh, sa nakalista na binayaran ni sir, may kasamang inticam. Pero ngayon, sumubok si sir sa akin, bumalik ulit dito, dumayo. Butit nakita niya ako. Um, pinapanood niya niya lahat ng ating video. Sumubok siya sa atin ngayon. So ngayon mga boss, ganito.
Pinalitan ng intake cam, pero ang nakalagay black cam. Ito sir, hindi, mga bossing, hindi ako nagagawa ng kwento. Ayaw kong madanasan nyo na to. Ma mangyari sa inyo, napakasakit para sa akin na meron pa rin ganito na dinadayo ka na, pinupuntahan ka na, pero ginagawa mo pa rin ang ganyan. Hindi ko alam kung paano nangyari, paano mo pinalusot, paano mo ginawa ang ganyan. Hindi ka na naawa sa customer, mga sir. Ah, uh, katulad nitong si boss, ah, galing Marinduque. Ayan boss. Ang masama kasi nito mga bossing, nagpa-check up sa akin kung pinalitan ang cam. Ano boss, dito ka, sa tabi ko.
Walang ano? Walang yung compression re- release dahil nung binaklas namin ito sa Marinduque, may compression release. Ah, wala na itong compression release. Dapat kung pinalitan, may spring dito ito eh. Kung pinalitan niya ng bago.
Ah, kung pinalitan ng bago.
Oo, dapat may spring dyan yan. Dahil nung iyan sa Marinduque, bago dalhin doon, wala talagang spring ito dito. Kaya ibig sabihin, hindi man pinalitan talaga.
Ah, wala. Madalit sabi sir, alam mo ang cam mo.
Oo.
Ang nakalista pinalitan.
Oo, nandito yung sa resibo eh.
Pero, oh, ngayon ang cam, stock pa rin.
Oo, yan pa rin.
Oh. Ibig sabihin, bossing, madalit sabi, niloloko ka.
Oo. Ay kung yan ay pinalitan nila, dapat may spring ito. Ibig sabihin, hindi nila pinalitan. Sinama lang sa resibo yung lista na cam na pinalabas nila pinalitan.
Ah, oo. Dapat compression release meron din, ano, kasi dalawang cam, di ba?
Oo. Oo. Dapat may spring na kasama yan kung pinalitan nila.
Oo. Yun nga, tama nga naman si Idol. Yun mga sir. Ayan, sana naman mga bossing, Idol, huwag niyo naman gawin sa customer yan. Kakaawa naman. Nagbayad sa inyo ng napakalaki. Bago ganito lang ang gagawin nyo. Niloloko nyo, madalit sabi mga boss, huwag ganon kasi may karma boss, naniniwala ako sa karma. Kung hindi yan sa iyo babalik ang karma, pwedeng sa pamilya mo. Yan lang mga sir. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana kayo makakuha din kayo ng ah uh, ano nito? Ano sa akin na kahit papano ako nag-a-advise talaga sa inyo. Katulad nitong kay sir. Ito sir, liga. Ito sir, anong pagdayo mo sa akin, nakikita mo mga parts na kinakabit natin.
Oo.
Ibig sabihin, wala tayong niloloko, bossing ano.
Oo, tama. Kitang-kita.
Oo. Ayan, ayan, katulad ditong kay sir, uh, black cam, pinalitan daw, dalawang cam, wala naman nakalista. Pero ang binayaran sa resibo, twenty mil. Pinakita ko nyo naman ang ano, hindi ko na rin pinakita yung mga sulat. Baka maalaman yun, uy, kay galing yan kay ano, kaya ang pinakita ko ay price. Si Busing na lang ang mga pagpatunay, ano boss?
Ah, okay. Hindi man pinalitan dahil kung pinalitan, dapat may spring yan dahil tinawid ko yung papunta doon, wala na spring kami na nagalis.
Kaya nga, sir, madali, madali sabi, wala nga pinalitang cam.
Ayun. Pero nakalista. Nakalista sa resibo.
Ayun. Ayan. Yun lang mga boss. Huwag kayong, para sa akin, huwag kayong magiging <laughs> dahil kung panatili kayong magiging <laughs> mauto kayo boss, mapipirahan lang kayo. Kaya gagamitin nyo rin yung utak nyo. Huwag nyo yung basta ang utak kasi mga sir. Hindi yan basta nakapatong lang sa ulo, ginagamit yan. Ang problema ng kay sir, pina- inusap niya ang tropa niya, iniwan sa shop na pinagkatiwalaan niya. Problema ngayon, Ay ganito ang nangyari. Kasi nga iniwan, walang alam si sir. Ang ginawa nito, pinick up lang ni sir, nagbayad. Ano boss?
Hindi namin alam eh. Hindi namin alam.
And,
Dapat naman, dapat sila naman marunong sana sa customer nila. Kahit iiwan sana. Sana ibigyan naman ng ano, ng pansin. Di man yung ah, ganyan. Ala, na hindi naman pala pinalitan kasama sa resibo na binayaran.
ayun nga. Ngayon mo palang nalaman sir, nung nabuksan na ni Kulaog, ano?
Oo. Oo. Kaya nga nga, kaya nga sabi ng barkada ko, eh, yan man din, yan o, yan o, yung pinalitan.
Kaya,
Ay, sabi ko, hayain na lang at Diyos na ang bahala sa kanila.
ayan. Ayan, uh, nilabas lang ang ano, damdamin ni sir, no, yung sama ng loob niya. Kasi dito sa akin mga sir, walang sikretong matatago basta ako nag-check up. Yan lang mga boss, maraming salamat.